Epekto ng sobrang pag-inom ng energy drink. Umiinom ka ba ng energy drink? Ang videong ito ay para sa'yo. Ang sobrang pag-inom ng mga energy drink ay maaaring magdulot ng ilang negatibong epekto sa iyong kalusugan at kagalingan, kabilang ang una, pagtaas ng puso at presyon ng dugo. Ang mga energy drink ay karaniwang naglalaman ng mataas na antas ng caffeine at iba pang stimulant tulad ng taurine at guarana. Ang labis na pagkonsumo ay maaaring magdulot ng pagtaas ng tibok ng puso at pagtaas ng presyon ng dugo, na maaaring magdulot ng panganib lalo na sa mga may kondisyon sa puso. Dalawa. Insomnia at pagkagulo sa pagpattern ng tulog. Ang mataas na nilalaman ng caffeine sa mga energy drink ay maaaring makaapekto sa iyong kakayahan na makatulog at manatiling tulog. Ang pag-inom ng mga ito sa huling bahagi ng araw o sa malalaking dami ay maaaring magdulot ng insomnia at pagkagulo sa pagpattern ng tulog, na maaaring negatibong makaapekto sa iyong pangkalahatang kalusugan at pag-andar ng isip. Tatlo. Pagkakapos ng tubig sa katawan, o dehydration. Ang mga energy drink ay madalas na may diuretic effects dahil sa kanilang caffeine content, na maaaring magdulot ng pagtaas ng pag-ihi at pagkawala ng likido. Ang kakulangan sa hydration ay maaaring magresulta sa mga sintomas tulad ng pagod, pagkahilo, at sakit ng ulo, at maaari ring makaapekto sa pisikal at mental na pagganap. Apat. Mga problema sa tiyan. Ang ilang mga individual ay maaaring makaranas ng gastrointestinal discomfort, tulad ng pagduduwal, pananakit ng tiyan, o pagtatae, kapag umiinom ng malalaking dami ng energy drink. Ito ay maaaring sanhi ng mataas na nilalaman ng asukal, artificial na additives, o acidity ng mga inumin. Lima. Pagtaas ng panganib ng pagkadepende. Ang regular na pag-inom ng energy drink ay maaaring magdulot ng pagkadepend sa caffeine at iba pang stimulant. Sa paglipas ng panahon, maaaring bumuo ng tolerance, na nangangailangan ng mas mataas na dosis upang makamit ang nais na epekto. Ito ay maaaring magdulot ng panganib ng pagkadepende at withdrawal symptoms kapag sinusubukang magbawas o huminto. Anim. Negatibong epekto sa kalusugan ng isip. Ang labis na pagkonsumo ng energy drink ay nauugnay sa pagtaas ng damdamin ng pagkabalisa, nerbiyos, at iritabilidad.
Maaari rin itong magpalala ng mga sintomas ng mga underlying mental health conditions, tulad ng anxiety disorders o mood disorders. Pito. Pagdagdag ng timbang. Ang mga energy drink ay madalas na mataas sa calories at asukal, na nag-aambag sa labis na calorie intake kung regular na iniinom. Ito ay maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang at pagtaas ng panganib ng obesity, pati na rin ng mga kaugnay na problema sa kalusugan tulad ng diabetes at cardiovascular disease. Walo. Potensyal na interaksyon sa mga gamot. Ang mga energy drink ay maaaring makipag-interact sa ilang mga gamot, kabilang ang mga prescription drugs at over-the-counter medications, na maaaring mabawasan ang kanilang bisa o magdulot ng masamang reaksyon. Mahalaga ang kumonsulta sa isang healthcare professional bago uminom ng energy drinks kung ikaw ay umiinom ng anumang gamot. Sa buod, bagamat ang mga energy drink ay maaaring magbigay ng pansamantalang pagtaas ng enerhiya at alertness, ang labis na pagkonsumo ay maaaring magkaroon ng makabuluhang negatibong epekto sa iyong kalusugan. Mahalagang uminom ng mga ito sa moderasyon at maging maingat sa kanilang mga potensyal na panganib, lalo na kung ikaw ay may underlying health conditions o sensitibo sa caffeine. Mas inirerekomenda ang pagpili ng mas malusog na alternatibo tulad ng tubig, herbal tea, o natural na fruit juices para mapanatili ang optimal na kalusugan at kagalingan. Alin sa mga ito ang naramdaman mo? Share your experience in a comment box. Subscribe, like and share. Please spread health to everyone.